Hey guys! Happy Friday everyone! Hey guys! Happy Friday everyone! So, balik-balik na naman ako at Friday, time check, it's already seven o'clock, seven ten. Wait guys, ha? Ah, eight oh seven in the morning. Sorry kasi nagising ako late na rin, tapos nagluto, tapos kumain. At the same time, tinignan ko, meron akong ano eh, uh, ipakikita sa inyo. Sobra, nag-, nashock ako. Kasi nga, hindi ko akalain na napakamahal ng bilihin. <laughs> Alam niyo, napakamahal ng bilihin. May kausap kasi ako eh. <laughs> Napakamahal ng bilihin. Imagine, nagpabili kasi ako ng strawberry kagabi. Yung mga ibang Indians, nagpunta sila, nag-grocery sila. Kasi Thursday, kaya lumalabas sila. Ako, hindi ako lumabas kasi nga pagod ang inyong lola sa trabaho. So, ang ginawa ko, nagpabili ako. Sa mahal ng bilihin, wala na sukli sa fifty real ko. <laughs> Pero okay lang kasi kakainin ko rin naman eh. Kaso talagang mahal. Nasashock ako. Yung binabili ko na ilang piraso lang, one, two, three. one, two, three, four, four lang. Apat na piraso lang. So, fifty. So, talagang mahal ang bilihin guys ha. Nashock ako. Kasi yung supposed to be na binibili ko na strawberry, ah, siguro mga four fifty real lang. four fifty to five real lang. Yung iba nga, two fifty lang eh, di ba? Pero dito sa strawberry nito, napakamahal. Hindi ko alam kung, ah, product of U S A pala to, kaya mahal siya. So, it cost nineteen ninety-five real. Ito lang siya. Eh, nagpabili ako ng dalawa. Oh, di ba? nineteen ninety-five plus nineteen ninety-five, yun ang pre, ang ano niya, real. Sabi ko na siya, ako piraso lang, ano ba yan? Sabi ko. Pero mukha naman siya maganda, guys. Itong product nito talaga palang mahal. Kasi binibili ko yata, ah, hindi ko alam kung saan galing yun, ha. Pero to made in U S A, kaya siguro product of U S A, kaya expensive siya. So, nashock ako. Tapos, yun na nga, <laughs> yung pagka-shock ko, kumain ako, chinek ko yung B P ko. Alhamdulillah, okay naman ang aking, ah, sugar din, okay. Wala namang problema. Tapos nagluto ako ng paksiw. Paksiw na bangus. Iyan ang aking kakainin mamayang tanghali. So, nag-breakfast ako. Hindi ko na pinakita kasi nga aligaga ang iyong lola kasi may nakita ako na Ah, kasi minsan dito sa amin, di ba, accommodation. So, bawal ang outsider mag-sleep over. Eh, habang tinatanong ko kasi itong strawberry, pumunta ako sa bil-, kabilang kwarto. So, punta ko sa kabilang kwarto, meron akong nakitang ano, ah, isang nurse din doon na ibang lahi. Nagdala siya ng ano niya, ng, ah, tawag doon, ah, sister niya na matulog sa kwarto niya. Guys, dito sa accommodation namin, bawal magdala ng kahit na sinong relatives o friend, kahit na sinong outsider na mag-i-sleep over dito, bawal yun sa amin. Kasi yung isa nga rito kasama namin, nagdala siya, ang ginagawa niya, ano, ah, papatulugin niya dito, tapos hindi ko alam, wala akong alam. Pag pumapasok ako sa kwarto, that's the time na lumalabas sila. <laughs> Ano ba yan, no? <laughs> Kasi alam nilang bawal. Eh, hindi nila alam, ang mga Indians magsusumbong sa akin. Nalaman ko lang, kaya before yesterday, nagulat ako. Sabi ko, hindi ko naman nakikita. Eh, kasi ate, kaya siguro hindi mo nakikita pag lumalabas ka, tsaka ay ma-, lumalabas ka nasa loob sila. Pagka nasa loob ka, tsaka that's the time na lumalabas sila. Hindi yun maganda. So nalaman nung Haris namin. Pag sinabing Haris, yung nagbabantay dito. Sabi nila sa akin kahapon, ah, hindi mo pala alam na may tao dyan sa kabilang kwarto. So kung hindi ko kasi alam, hindi ako nangingialam kasi. Malay ko ba naman magdadala sila ng kamag-anak nila dyan sa kabilang kwarto, hindi ko naman alam. Which is bawal na bawal yun sa amin. Siguro sa ibang company, okay, pagka-family. Eh hindi ito eh, kasi mga empleyado dito, tapos magdadala ka ng ano mo, ah, kamag-anak mo, matutulog dito. Hindi naman sa pinagbibintangan namin na if ever na may mangyari dito, sino sisisihin, di ba? Eh madalas naman kami lahat bukas ang, hindi ko naman ang kamay ng mga kamag-anak nila o yung mga kay, ka, ano nila, kasama nilang pinas ko naman sinasabing ganon. Eh bawal talaga. Hindi mo naman, sino mo mapagbibintangan mo, di ba? Pagka if ever na may mawala, wala naman sa sigurong mawawala. Pero if ever, kasi nga lahat ng kwarto dito bukas. Kaya yun ang sinasabi ko. Eh, ano, naging pasaway, eh, hindi ko na kasalanan yun kasi hindi naman ako ang nagsabi nun talagang merong nakakita. Ako nga hindi ko alam, eh, matagal na pala rito na ilang linggo na natutulog, hindi ko nakikita. Kasi, ano, may, may comfort room kasi ako sa kwarto ko. Eh, yung sa kanila wala, common bathroom. So, lo, gabi lang daw yan lumalabas, nandun sa kwarto. Oh, eh, doon na rin sila kumakain. So, yun na nga.
Going back, yung sinasabi ko, uh, yung sa amin, sa lugar namin dito talagang bawal. Talagang bawal na bawal magdala ng mga kamag-anak o mag-sleepover kahit na sinong kaibigan na hindi nagtatrabaho dito sa aming company. Yun ang kabilin-bilinan talaga. Yun ang palakad dito. So going back dun sa strawberry, <laughs> can't get over, no? Matikman ko nga to. Kasi hindi ako bumibili ng ganitong sto- strawberry, guys. Driscoll's, only the finest berries, strawberries, praises. Product of U S A. So, let's see kung anong lasa nitong, kasi kung i-convert mo nito, two hundred plus eh sa pera natin. O, di ba? Imagine mo, two hundred plus. Ilang piraso lang, three, six, nine, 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 ten pieces. two, three, six, three, six, nine, oh, ten pieces, oh. Ayan siya, oh. ten pieces. Tama pala yung sabi ng isang vlogger. Nanonood kasi ako. Sabi niya, ano, napakamahal ng strawberry ngayon. Sobra. Sabi ko, bakit mahal ng strawberry sa kanila? Yung strawberry namin mura lang. Umaabot lang ng four fifty. four point five zero halala sa real, ha? Which is ang palitan ng real now siguro fourteen point seven four. So magkano lang, di ba? four point five zero. Compare mo sa nineteen point nine five. O, kita mo, ang laki ng tinaas. Kakasyak. Kaya nga nakakaano. Pero sabi nila, ito raw talaga mahal. Pero yung local na strawberry, which is madali masira, yun yung uh, mahal. Yun na yung mura. Pero alam nyo guys, mas mas pabor ako sa mga ganun. Yung, alam mo yung madaling masira, it, it means wala siyang pesticide, di ba? Pero yung matagal masira, dun ka matakot. Baka mayroon preservatives o meron silang ini-spray. Yun na nakakatakot, di ba? Kasi matagal masira. Pero yung iba, madali, siguro isa, dalawang araw hindi mo kainin, mag-molds na. Ngayon, wala akong pasok. Wala akong pasok. Ay, may pasok pala ako, so mamaya pa. Eh, maaga pa, alas otso pa lang. Eh, kagabi, nakaano ko, uh, nag-plancha uh, ako. Nagplancha ako ng lahat. So, ang, ang, hindi ko na lang nagpa-plancha yung suot ko kagabi kasi nilabahan ko na agad. Yung uniform ko kagabi, nilabahan ko na. So, nakasampay na. So, ko, siguro bago ako umalis mamaya, pa-planchahin ko para wala na akong planchahin. Ganun ako guys. Hanggat maaari, Uh, gusto ko lahat tinatapos ko. Ayaw ko ng may natitira. Kasi nga, alam nyo, eh, nakasanayan ko na yun eh, nung kahit maliit pa ako. Gusto ko, hindi ako makatulog pagka meron at meron hindi naaayos sa kwarto ko. Ganon. Kahit din nung, eh, yung nagkaasawa ako, di ba? Tapos, yung mga bata, kailangan mo dapat ayusin bago ka matulog. Ikaw, ikaw nga, ikaw ang unang nagigising sa umaga. Ikaw din ang huling matutulog sa gabi. Yan ang nanay. Yan ang number one na ano talaga. Ikaw ang unang-unang <laughs> nagigising sa umaga. Ikaw rin ang huling-huling matutulog sa gabi. Which is true. Tapos, yun na nga, bukas trabaho na naman. So, isang linggo. So, two weeks na ako dito. Two weeks. More or less, two weeks, two weeks na akong nandito. At, uh, two weeks na ba? Dalawang linggo na ba? Dalawang linggo na ba tayo dito? Ha? Three weeks na daw? Ang bilis naman. Two weeks. Three weeks na ba? Oh, so, three weeks na raw ta- kami dito sa trabaho sa Saudi. Sa tatlong linggo na, galing bakasyon, from vacation, three weeks na kami dito. Ang bilis, no? Bilis ng takbo. Hindi mo mapigilan. At uh, aking birth month is palapit na. O, sa mga nakakaalam niya, nako, birth month, malapit na naman. <laughs> Ay, nako, dumadagdag na naman ng edad, which is hindi kailangan ipamalita. <laughs> Kasi lalo ko nangihina, guys eh. Speaking of edad, alam ko naman, I'm not getting any younger, di ba? So, hanggat maaari, maraming uh, pinagbabawal na pagkain which is not allowed, gaya ng mga, hindi naman pinagbabawal, rice, no? Kasi may sugar ang inyong lola. So, ang rice ko is brown rice. Pero, ang ginagawa ko, kumakain lang ako sa half cup, yung half cup lang yun, nagiging dalawa, dalawang kain ko yun, dalawang meal ko yun. So, dalawang meal ko yun, eh, hinahati ko na agad. So, every afternoon, uh, every twelve noon, o twelve thirty ng tanghali, ano na siya, kalahati, tinatabi ko sa ref, yung kalahati yun ang kinakain ko. So, yun, tinatabi ko sa ref para bukas yun. Ganun na ako ngayon kasi natatakot ako. Kasi nung nasa Philippines ako, ang taas ng sugar ko, guys. Talaga nag-spike siya. Kasi nga lahat ng bawal kinain ko, pasaway ang inyong lola. So which is, natakot ako kasi syempre pag mataas ang sugar mo, Masisira ang pancreas mo, di ba? Lahat ng, uh, mag, lahat ng organ mo ma- maapektuhan, which is ayaw ko mangyari yun. Ay, ayaw ko masira ang kidney ko. Yan, number one, kidney. Tapos, pagka nasira, tuloy-tuloy na, ayaw ko mag-dialysis. <laughs> Sa heart din, delikado. Kaya, di ba? Kaya dapat mag-control talaga sa pagkain pagka nagkakaedad na. Kasi, nung maliit naman ako, guys, hindi ko, hindi ko nararanasan to. Kasi nasa genes namin ang shoe, ang uh, may uh, diabetic father ko kasi. Ah, uh, yun. Kala ko, kasi hindi ako mahilig kumain ng matatamis. Hindi. Ma-rice lang ako. Which is, pag na-convert yun, talagang sugar din yun, di ba? Alam naman natin yun. So, yung tingin namin dati, nung maliit pa ako, nung medyo dalaga pa ako, sabi, ah, hindi naman ako kumakain ng ano, ng, ng mga chocolates o mga candies o mga sweets. Hindi ako mahilig doon. So, sabi ko, paano ako magkakaroon? Eh, malakas ako sa rice. Yun yun, di ba? Malakas ako sa rice. So, nung bata-bata ako, wala. Hindi, wala akong nararamdaman. Lahat normal. Yung medyo nagkakaedad-edad na ako, yan na. Nahihirapan na ako. Kasi nga, andyan na yung mga nararamdaman ko. Pag medyo nahihilo ko, nararamdaman ko bumababa ang sugar ko. Hindi ko pa alam dati yon, pero nagiinit ang katawan ko, yan, mataas ang sugar ko. Yan, ganun ang mga nararamdaman ko. Hindi naman ako nauuhaw na nauuhaw. Kaya alam kong dati, sa normal to, wala akong problema. Hindi ako nauuhaw, hindi naman ako pa pala punta sa comfort room, di ba? Sabi nila, pagka panay ka punta sa comfort room, ayan, yung panay, uh, ano, uh, gamit mo ng comfort room, pagwiwiwi mo, pala, hindi naman, normal naman. So, hindi ako naalarma. Nung nagpunta ako ng Pilipinas, nagbakasyon kami, ito lang, last, last, last month, no? Nandun kami. Lahat ng bawal kinain ko. Andiyan yung nahihilo na ako. Sabi ko, ano kaya? Chinek ko yung aking sugar. Dala-dala ko kasi yung aking ano eh, machine. Pang check na sugar. Ang taas! Umabot siya ng three hundred ninety-six. Oh! Takot ako. Parang hindi ako mapakali. Sabi ko, hindi, hindi ito pwede. Hindi ito pwede. So, kalagitnaan ng aking ano, bakasyon, di na ako kumain ng rice. Kinakain ko lettuce. Tapos, uh, kumain ako ng mga the pineapple, bawal din yun sa akin.
Pineapple, bawal na bawal. So, sabi nila, kumain ka ng singkamas. Kumain ako singkamas kasi sobrang init sa Pilipinas, diba? Hindi mo matake ang init sa Pilipinas. Sabi ko nga sa inyo, guys, mas masarap ang init ng Saudi Arabia kaysa sa Philippines. Kasi sa Philippines, ang init dyan naglalagkit. Dito hindi. Korea. Dito hindi. Hindi, hindi ganun kainit. Mainit siya, no? Pero hindi ganun kalagkit sa Pilipinas. Sa Pilipinas, kalalabas mo pa lang ng comfort room, ayan, nagpapawis ka na. Konting galaw mo, konting kibot mo, init na. Ang hirap. Ang hirap-hirap uh, maging, ano, alam mo yon? Kaya dapat talaga naka-aircon ka sa Pilipinas. Which is yung aircon di namin pinapatay. <laughs> Kaya ang laki ng kuryente. Kaya yun, umabot na six thousand yung kuryente, ilang ano pa lang, isang buwan pa lang, o di ba? Uh, kaya nga sinabi ko talaga sobrang init, sobrang init. Tapos noon, uh, naranasan ko yung, na-feel ko yung bumalik, siyempre, na malengke-malengke. Na-miss ko kasi yun, ang tagal ko, three years. More than three years, hindi ako umuwi ng Pilipinas. So, pag uwi ko, yan na. Namalengke, namalengke ako. Tapos, pagpalengke ko, nagugulat na lang ako sa presyo ng bilihin. Imagine, uh, yung one thousand mo, parang one hundred pesos lang. <laughs> Hindi ako makapaniwala. Sabi ko, ano ba to? Sobra. Mahirap talaga sa Pilipinas pag wala kang trabaho, mamamatay kang dulat. Kaya nga sinasabi ko, yung mga nagbabalak umuwi, nako, mag sampung beses kayo mag-isip sa hirap ng buhay sa Pilipinas. Oh, sinasabi ko sa inyo. Kasi merong mga O F W na konting kibot, ay, ayaw ko na rito, nahihirapan ako. Eh, kung umuwi ka ng Pilipinas, mas mahirap sa Pilipinas, sinasabi ko sa inyo. Hindi naman sa ano ha, eh paano pa pagka ano, uh, may mga maliliit ka pang anak, di ba? Tayo matatanda, okay lang. Pero pag may maliliit na anak, matitiis mo bang hindi pa kainin yun? Sige nga, di ba? Kaya hanggat maaari, tiis-tiis, tiis-tiis. At isipin natin, yung mga O F W na katulad ko, isipin natin kaya tayo nandito para sa ating mga pamilya, hindi para sa kung saan-saan pa man, di ba? Kaya yung mga iba dyan, sinasabi ko sa inyo, uh, pagtiyagaan o pagtiisan ninyo ang hirap dito kasi talaga yan, hindi naman pang sarili nyo lang eh, para sa pamilya nyo, sa mga anak ninyo, kinabukasan ng mga anak ninyo, di ba? Uh, pero hanggat maaari, ang advice ko lang sa inyo, piece of advice, pagka nasa abroad kayo o nandito kayo, kailangan ninyo may contact sa mga anak ninyo at sa asawa ninyo.
Uh, every day. Yan ang huwag niyo mawawalan. Huwag, huwag na huwag mawawala yung communication. So hanggat maaari, mag-set kayo ng time na this time mag-uusap kayo. For example, pagka off duty mo, dapat paglaanan nila ng, lo- ng oras yun, mag-usap kayo. Alam niyo yun? Uh, kasi syempre pareho kayo malayo sa isa't isa. Mahirap yun kasi nga andyan yung mga tukso. Diba? Mas mabuti na rin yun. Pero, pero malakas ang pananalig nyo sa taas at saka alam nyo kaya kayo nandito para sa mga anak ninyo o hindi man para sa iba. Diba? Ako, titiis pa ako kahit papano, kahit tapos na yung mga anak ko, uh, titiis na lang ako rito kasi gusto kong meron pa akong isang mission, which is hindi ko napapaalam sa inyo. <laughs> May mission pa ako. Uh, tsaka ako mag, ano, mag-for for good. For, for the meantime, kailangan ko munang kumayod kahit, kahit may edad ako kasi mas mahirap kung mag-i-stop ka, tapos uwi ka ng Pilipinas, tapos naisipan mong bumalik ulit, hindi ka na makakabalik kasi may edad ka na, mahirap nang umalis. Kaya habang gusto ka pa ng kumpanya, sige, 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 hindi ka naman pa pinapaalis eh, di ba? So para yun sa plano ko sa buhay. Kasi mahirap tumanda na walang pinakatandaan. Yan ang number one na iisipin natin mga O F W na tumatanda sa ibang bansa. Mahirap tumanda na walang pinakatandaan. Kaya dapat kahit papano meron tayong ipon para sa sarili, kahit sa, sa mga maintenance para sa gamot. Sorry to say, yan, maintenance para sa mga gamot. At uh, para din sa atin, para uh, ano man, ano man mangyari, hindi natin gagambalain ang <laughs> ating mga anak. Yan ang aking gustong mangyari sa buhay. Kasi ayaw ko pagtanda ko, hihingi ako ng, alam mo yon, tulong sa mga anak ko. Which is hindi naman natin, hindi naman sinasabi na <clears throat> huwag kang humingi, di ba? Yung bang ayaw ko umasa sa kanila. Hanggang sa huling sandali, ayaw kong umasa sa kanila. Gusto ko kahit papano, pinaghirapan ko, uh, mag-ipon naman ako sa sarili ko, di ba? Kasi tapos na sila eh. Lahat sila. So, kahit na sabihin na umuwi ka na, mga ganun. Sabi ko, ayoko pa. Kasi pag umuwi ako, manghihina ako sa Pilipinas. Kaya mas gusto ko, uh, hanggat kaya ko pa rito, dito ako. At makapag-ipon na medyo malaki-laki, that's the time na mag-for good na ako. Pero for the meantime, kasi nga nagsimula pa ng, na naman ako, kasi nga meron akong project. Project uh, one oh four. <laughs> Kaya yun, kaya nandito pa ako, titiis-tiis. Kaya mga sa pasaway ng mga pasyente, bahala kayo dyan. Hindi ko na kayo papatulan, naasar ako. <laughs> Kasi meron eh, merong mga pasyenteng yung inuubos ang pasensya, pasensya mo. Ang sinasabi ko na lang, bahala kayo. May, meron pa akong gustong mangyari sa buhay ko. May, may plano pa ako sa buhay ko. Kasi dito, pagka pinatulan mo ang mga pasyente, talo ka. Yun yun. Eh, wala na akong time para pumatol sa kanila. Bahala kayo. Yun yun. <laughs> So anyway, uh, na bigay ko sa inyo aking mga sentimiento, which is the strawberry. <laughs> Strawberry. Iyan, ang aking sentimiento. Ang aking napakamahal na strawberry. Nasyak ako. Kaya okay lang. Ayan yung resibo ko. Pinabili ko lang yan. Oh, sabi ko, uh, sa susunod ako na lang bibili. Pero okay lang, matikman ko naman ito yung ganito kasi sabi nila mahal daw. Kasi alam mo naman ako, pang purita ako, pang mura lang ako na strawberry. <laughs> Hanggat maaari. Para lang kasi sa akin maganda to. Kasi nga para sa aking sugar. Kaya hanggat maaari, lahat ng fruits na pwede sa diabetic, ginagaw, binibili ko kahit medyo mahal. Kasi nga para sa sarili ko to. Kailangan kong ingatan ang sarili ko. Kailangan kong pang mahabang buhay. Kailangan ko pang matapos yung mga plano ko, mga project ko. Alam mo yun, ayaw kong magkasakit, ayaw kong mamirwisyo ng kahit na sinong tao. Kaya hanggat maaari, gusto ko maging healthy ako. Yun lang guys. Thank you so much for watching. And don't forget to like, subscribe if you haven't yet, share, and hit the notification bell. So thank you guys and happy Friday everyone. Bye-bye. See you then.
I know that you being gone, you and me, we don't belong. It only.